So ayan guys, for today's video, mag ano tayo ngayon? Mag lagay tayo ngayon ng harang dito sa pananim. Ayan, so ito ang gamitin ko na pangharang. Ito yan oh. Oh, dito. Ayan. Ah, dito na lang. So gawa tayo ng pangpukpok. Ayan, kuha tayo. Ayan. Ayan. So apat ilagay natin dito. Ang purpose nito para makita na may pananim. So actually pananim yan pag may harang. Ayan, oh. Ayan. So dito isa. Uh-huh. Sukan natin. Ayan. Apat palibot para maganda. So lahat yan lagyan ko ng ganyan para may para makita may pananim. Ano? Mm-hmm. Okay. Yun. Isa na lang. Mm-hmm. Ito. Yan. So ayan guys, ito naman yung lagyan natin ng uh, harang kasi parang ano eh. Para kasi itong ano eh, parang kahoy lang na ano, hindi na kinabangan. Ayan. So lagyan natin ba kasi ma mabasa-bas to eh. So pat ano, sayang. Ayan.
Uh-huh. Natin dyan yung harang. Ayan, okay na yan. So ayan, maganda kapag may kahoy talaga na harang, oh. So safe na yan. So ayan, malagay tayo ulit ito ng harang.
Ito makuha ni kinatalo. Palaba niya piyesta niya to agad sa pa. Tulabaon niya mga duwa, maka-maka na.
Ayan, lagay tayo ngayon ng ano, hagdan.
Pag pinang video niya pero no.
Ayan.
Pag willing mo di sa ko niya. Dua dua magibo ka na taluhong. Abayan lang.
One,
Doon na palaba di yun. Doon na termination. Hindi mga
two, three.
ano kagutan din sarigi. Basta magtalong. Kung sarigi. Hindi mo na mo. Hindi mo. Hey. Pa ano lang hindi kamuti? Aw kunyuan.
Ayan, okay na.